ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون.
Naglahad si Allah na isang paghahalintulad na isang aliping pinagmamay-ari na hindi nakakaya ng anuman at sa isang tinustusan namin mula sa amin ng isang panustos na maganda. Kaya siya ay gumugugol mula roon ng palihim at hayagan. Nagkakapantay kaya sila?
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ang papuri ay ukol kay Allah, bagkus ang higit na marami sa kanila ay hindi nakaalam.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه.
Naglahad si Allah na isang paghahalintulad na dalawang lalaki na ang isa sa kanilang dalawa ay pipi na hindi nakakakaya ng anuman at siya ay isang pabigat sa tagatangkilik niya.
أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
Nasaan man ito magbaling sa kanya ay hindi siya nakagagawa ng isang kabutihan. Nagkakapantay kaya siya mismo at ang sinumang nag-uutos ayon sa katarungan habang at ito ay nasa isang landasing tuwid?
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Ukol kay Allah ang kaalaman sa nakalingid sa mga langit at lupa. Walang iba ang lagay ng huling sandali, kundi gaya ng kisap ng paningin o higit na malapit. Tunay na si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Si Allah ay nagpalabas sa inyo mula sa mga tiyan ng mga ina ninyo nang hindi kayo nakaalam ng anuman at gumawa para sa inyo ng pandinig, mga paningin at mga puso nang sa gayon kayo ay magpapasalamat.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Hindi ba sila nakakita sa mga ibon habang mga pinagsisilbi sa himpapawid ng langit? Walang humahawak sa mga ito kundi si Allah. Tunay na sa gayon ay talagang may mga tanda para sa mga taong sumasampalataya.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا.
Si Allah ay gumawa para sa inyo mula sa mga bahay ninyo ng isang pagtahan.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Gumawa para sa inyo mula sa mga balat ng mga hayupan ng mga bahay na magagaan kayo sa mga ito sa araw ng paglalakbay ninyo at sa araw ng paninirahan ninyo, at gumawa mula sa mga lana ng mga ito, mga balahibo ng mga ito at mga buhok ng mga ito ng kasangkapan at natatamasa hanggang sa isang panahon.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم.
Si Allah ay gumawa para sa inyo mula sa nilikha niya na mga silungan, gumawa para sa inyo mula sa mga bundok na mga kanlungan, at gumawa para sa inyo ng mga kasuotang nagsasanggalang sa inyo sa init at mga kasuotang nagsasanggalang sa inyo sa karahasan sa inyo.
كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Gayon siya naglulubos ng biyaya niya sa inyo nang sa gayon kayo ay magpapasakop.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Kaya kung tumalikod sila, tanging kailangan sa iyo ang pagpapaabot na malinaw na mensahe.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Nakakikilala sila sa biyaya ni Allah pagkatapos nagkakaila sila nito, at ang higit na marami sa kanila ay tagatangging sumampalataya.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Banggitin, ang araw na bubuhay kami mula sa bawat kalipunan ng isang saksi, pagkatapos hindi magpapahintulot para sa mga tumangging sumampalataya, ni sila ay hihiling magpasiya kay Allah.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Kapag nakita ng mga lumabag sa katarungan ng pagdurusa, hindi ito pagagaanin sa kanila, ni sila ay palulugitan.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Kapag nakita ng mga nagtambal kay Allah, ang mga pantambal nila ay magsasabi sila, Panginoon namin, ang mga ito ay ang mga pantambal namin sa iyo, na kami dati ay dumadalangin sa kanila bukod pa sa iyo. Ngunit magpupukol ang mga pantambal na ito sa kanila nang sasabihin, tunay na kayo ay talagang mga sinungaling.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Magpaparating sila kay Allah sa araw na iyon ng pagpapasakop at maglalaho sa kanila ang dati nilang ginagawa-gawa na mga Diyos-Diyosan.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Ang mga tumangging sumampalataya at sumagabal sa landas ni Allah ay magdaragdag sa kanila ng isang pagdurusa, higit sa pagdurusa dahil sila dati ay nanggugulo.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
Banggitin, ang araw na bubuhay kami sa bawat kalipunan ng isang saksi sa kanila kabilang sa mga sarili nila at naghatid kami sa iyo bilang saksi sa mga ito.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Nagbaba kami sa iyo ng aklat bilang pagpapalinaw para sa bawat bagay, bilang patnubay, bilang awa at bilang balitang nakagagalak para sa mga Muslim.